Hi, Tim.
Pa-share naman ng silog mo.
Uwian na. Ito, ibang team na naman ito.
Tingin, brother?
Tapos na.
Ay, oo nga. 20, 21 minutes lang. Oh.
Ay, May awan one minute.
Kung may 24 sana, 20 minutes, oh.
Orasan yan.
Oo, oh, magaling. Di kasi, hindi kasi binigyan niyo ng snack.
Ang isipin niya.
Sabi ko, yun ng snack
Ay, wala kaming dala
Doon sa
para,
eh.
sasakyan ng pagkain. Hi!
you know, 20 minutes is,
Tignan mo siya. Yung batang ini-enjoy. Tignan mo.
Oo.
Tapos na.
ayun na guys, 20 minutes is kalas. Oh. Panalo kami, panalo! Panalo kami. Huli kayo.
Hi!
Panalo kami, panalo, panalo. Ay, malamang din naman sila nasa, Dagdagan?
Huh?
nasa unahan lang sila kasi matangkad kasi ang ano nila.
Eh, wala akong ano. Dag- Dagdagan mo. Dagdagan mo, Roba.
Panalo kami, panalo. Eh, baba na.
Saan mo gastado mo?
Thank you, brother!
Thank you, brother.
Thank you, brother. Uy, bigyan ng tip.
Tapos na.
Tapos
Binigyan na. Ah. Magkano? 5 KD.
Wala na kayo nakalimutan. Mga bag nyo.
Hoy, baka dinala niyo life jacket na isa. Oh, dinadala nga niya ang life jacket. Pasimple lang siya.
Souvenir.
Ayan yung bang kasama namin, guys. Kalas.
Thank you.
Thank you, brother. Nahilo mi ah. Parang inalog yung utak ko. Hello.